Hello guys, ayan. Nandito kami man, tumatakbo na yung Jaguar namin, guys. Papunta kami sa ginagawa naming mansion sa kabilang area, sa Iraya. Ayan na, guys. Woo! Woo! Woohoo! Yan na, guys. Nahirapan na si Jaguar. <laughs> Oh, nahirapan na si Jaguar, guys. Papunta kami doon sa ginagawa namin bahay. Yan, na-service namin si Jaguar. Mainit ito ng maray. Ay, lalakad eh, no? Woo! Adi na kami sa bulod, mga idol. Adi na kami sa bulod. Yun ang operator namin, nakasombrero. Woo! Yan, tumatakbo na si Jaguar. Guys.
Yo, good morning, guys. Good morning, mga kabunskit. Ayan. Panibagong araw at panibagong vlog na naman natin, mga idol. For update sa ating ginagawang bahay, mga idol. Ayan, yan ang kabahayan talaga, mga idol. Yan. Matatapos na natin pagkabit ng purlins, mga idol. Then, ang gagawin natin ay ili-layout natin yung sa kitchen. Sa kitchen at saka sa toilet, mga idol. Alright. Yan. For updating lang tayo, mga idol. Yan. Aha. Mga ka-idol, nagasintada na yung ating kumpare, mga idol. Yan na, oh, yan na, oh. Oh, yan. Ayan. Nagasintada na tayo, mga idol. Dito sa kitchen. Yan, sa ginawa natin kitchen. Yan. Yan ang mga idol. Oh, nagasintada na sa ginawa natin kitchen, mga idol. Oh, dito, dito. Yan. Ito na yung kitchen, mga idol. Ayan. Pinasintadahan na natin, mga idol. Ayan.
Yan. Uhu. O, yan na. O, yan na. Yan na, mga idol. Oh. Yan, mabangga yung pick up natin. Ang pick up natin, mabangga. Oh.
Mabangga pick up.
Mabangga ang pick up. Uy, si Jaguar mabangga. Oh. Yan. Oy, mabangga si Jaguar. Oh. Ayan mga idol. Napakainit, idol. Yan, pinatuloy namin yung pagbubong, mga idol. Yan. Pinatuloy namin yung pagbubong. Yung isa taga-abot ng yero. Yung dalawa nasa taas. Kag yung dalawa din nga tao natin, mga idol, nandoon na naghanap ng bato nga pwedeng pag-ihawan ng karne. Ayun. Naghanap ng bato. Yung pwedeng doon lulutuin yung inihaw nga karne, mga idol. Kaya kami lang dito ang apat na naiwan. Ayan, mga idol. Yan ang kusinero natin, nakahubad. Ayan. Si Burlado. Ayan, ayan ang mga idol, oh. Yan ang sinasabi ko kanina, kinuha kong lubi-lubi, mga idol, oh. Hinalo namin sa tilapia. Kaya tikman natin, mga idol. Kaya para makuan talaga, idol, kung gaano talaga kasarap magluto tong chief cook natin ngayon nga bagong hire natin. Kaya yung Titanic na nabalik sa city. <laughs> Oh, yan oh. Yan oh. Tikman natin ito, mga idol. Yummy.
Ay, sabor.
Ayos na. Ulam na, ulam na. Yan, alright. Thank you very much, mga idol. Ayan, mamaya pa kami kakain kasi nagbububong pa kami. Yan na, mga idol, nangudto na kami. Yan. Ano call? Ang talap-talap! <laughs> Oh, yan oh. Ang author ng talap-talap, oh. Hello, idol! <laughs> Ang talap-talap! Yan, oh. Tilapia nga may lubi-lubi. <laughs> Oh, yan, oh. Yan, oh. Talap-talap! <laughs> Ayan, mga idol, pinasilip lang namin yung ulam namin nga lubi-lubi kag ginataan tilapia nga may lubi-lubi. Ang talap-talap talaga! <laughs>